Ito guys, ayaw kumambyo ng Nissan Almera. Yung shifter nito dire-diretso, ayaw ngang kumagat. So ngayon ang gagawin natin yan, pinapakita natin guys. Titingnan natin kung ano yung culprit dito kasi mayroon lang biglang lumagatok. Assessment natin baka kumalas ang shifter nito. So tanggalin muna natin itong mga panels nito guys para madali nating makita, mabuksan natin itong ilalim ng sa loob ng ating shifter.
Yeah. Okay. Iikot yan na dito na.
Oh, nakadrive. Ano yun? Yeah. Oh. Urus di ba? Oh, wala rin, ha?
Sige na.
Ito sa likod, ito sa likod.
Taas mo dito.
Ito may console na. Same cambio.
Okay, part. Okay.
Ito yung console guys, tatanggalin natin. Yan. So, lagyan natin ng kunting puwersa para matanggal natin dito sa brake niya. Sa handbrake. Yan.
Yan.
Okay. Uy, knob na.
Okay.
Knob na. Ito guys yung culprit. Kumalas yung shifter knob. Ayan, lumabas na sa kanyang pin. Ayan guys ha. Nakalas.
Nakalas.
Okay, nakalas. So kailangan natin ng bushing. Bushing kasi nakalas na yan eh. Nawala yung
Sira na yung bushing.
Sige. Ito guys. So mayroon tayong extra bushing pero pang Montero. I-modify na lang natin kasi pare-pareho lang yung butas nito. Kasya. Kaya lang modify natin, tanggalan natin ng konting parts para makapasok guys. Yung nakalas. Yan. Ito problema to. Kaya may bushing tayo. So, tingnan natin kung kakasya siya. Kaya.
Ayan, yung bushing. So, universal din yan. Tingnan lang natin. Ayan ko lang, malapit. Para hindi na Di, sulod mo na sa. Sulod mo sa kigo.
Igo.
Igo.
Ay, ito.
Kailangan saktuhan.
Yan eh.
So medyo may sobrang gilid. Ayan, tanggalan natin. Ayan guys. Lagay na natin. Oh, pilit. Nakapasok. Oh. Okay, so itest na natin yung shifting from park, yun, to rear, neutral, drive. Ayan na guys, pasok na. Pumasok na guys. So balik na natin. Good, very good. Yan guys na ang nangyari sa ating pag-ayos ng shifter ng Nissan Almera. Dito naman tayo sa dashboard guys, ipakita natin na yon, kumambyo na yung shifting natin from park, rear, neutral, drive. So yun lang ang gagawin natin pag naka-encounter tayo ng problema sa shifting natin guys. So huwag kalimutan, may mga product tags tayo dito sa huli. And thank you for watching Inken DIY PH.